Ladies and gentlemen, our 11 most loyal customers will be giving 20,000 pesos each! From Home Credit! Palakpakan naman natin sila, ladies and gentlemen!
Nagka-cancer kasi yung mother ko. So maniwala ka sa hindi, every time mangangailangan ko ng pera, meron pumapasok sa app ko na cash loan. Ganun ko siya inaalagaan kasi nga nakatulong talaga naman sa akin.
Narinig ko po kasi siya sa aking co-parent na mabilis lang daw po kumuha sa Home Credit. Ang dami na po, may ref, automatic washing machine, tsaka nag-cash loan nga rin po kami na ilang beses na rin po. At dahil mababa nga po yung interest, kumukuha po kami kay Home Credit.
Natulungan ako ng Home Credit sa goal ko sa buhay dahil yung mga dating pinapangarap ko lang na mga gamit ay nandyan na. Lahat-lahat ng nasa loob ng bahay ko, Home Credit yun.
Nagtiwala ko sa Home Credit kasi secure siya, saka kailangan ko ng gamit. Kay Home Credit talaga, wala na akong ibang pinupuntahan.
Bali, Home Credit, nakilala ko siya ng 2015 to present ngayon. Home Credit pa rin ako kami. Okay naman siya, mababa naman yung bigay sa akin ng monthly. Yung sahod ko, kayang-kaya naman siya.
Nirerekomenda ko yung Home Credit kasi pag ika-cash mo, mabigat. Meron ka ng gamit, wala ka namang pangkain. Malaking bagay ang Home Credit.
Unang-una, hindi ko makakalimutan ang pagtulong sa akin ng Home Credit dahil yung sa laptop, sa pag-aaral ng pamangkin ko ngayon, nakatapos na rin siya, nagtatrabaho na rin siya sa bangko. At ngayon, kasama ko Home Credit sa aking bagong tahanan, bagong bahay sa Batangas. Home Credit ay parte pa rin ng aking buhay.
Sobrang laking bagay ng cash loan na yun para sa aming mag-asawa. Nakatulong yun sa pag-build ng bahay namin.
Nagtiwala ako sa Home Credit dahil napoprovide niya yung mga needs namin. Yun. Kaya tiwala kami kay Home Credit.
Tiwala po ako sa Home Credit kasi po mas mabilis yung approval nila. Minsan zero down payment sila or minsan naman yung last pay mo is free.
Yung sa cash loan, masaya-masaya na ako kasi nagkaroon po ng down yung business ko noon. Nung nag-cash loan ako, yun, nakapag-umpisa ako ulit hanggang tuloy-tuloy na po.
Home Credit's 11 most loyal customers. Now, these are the people who have trusted Home Credit throughout the years, and today we get to hear firsthand their inspiring stories.
Lahat sila makakatanggap na 20,000 each from Home Credit!
Palakpakan naman natin sila, ladies and gentlemen!
As usual, answered prayer. Thank you talaga, Home Credit. Sobrang happy. Thank you.
Thank you po talaga sa Home Credit. Thank you po sa tiwala. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you.
Maagang pamasko po talaga to sa amin. Thank you so much po, Home Credit.
Salamat sa tiwala.
Salamat sa tiwala.
Salamat sa tiwala.
Ikaw?
Anong
Kwentong HC mo?